Sandcastle og
Hello guys! Anong ginagawa nyo dyan, guys? Hello, mga kids. Mag-hi kayo.
Ibabaw ra.
Hi!
Diya no? So. Diya. Nay ba dragonfly. Wala. Ay na, may hermit crab.
Yan guys, so mainit na ang panahon. So dalan ko si Pedrick guys ng tsinelas. So ayan yung tubig pala guys. Ayan, so low tide na. Low tide na ang tubig. Ayan, so ang daming isda. Nako, mag-slipper ka kayong paa mo. Say hi muna, mami. Hi. Hi. So, hi si Frederick, guys.
Nakakalangoy na ako.
Nakakalangoy ka na? Ay, ka very good. Hello, baby! Hi muna, hello! Hello, everyone! Thank you for watching! Hi, Kadong! Hi! Ah! Ayan guys, so nag-vlog ako dito sa gitna ng dagat, gitna ng karagatan. Oh, very good. Oh, yung ulo, yung ulo. Yan o yung ulo.
Ay, mga
<laughs>
Andren! Ay, ay, lumangoy?
Lumangoy ka, lumangoy ka, bigla tumalon ka.
Ako malangay dyan.
Ah. Ari, langoy. Mambak mo dong. Ambak-ambak ka, mabaw kay na. Huwag kayo maghawak-hawakan. Matumba kayo.
Kukulit na sila. La, ay ano, tapos din nakakita ako ng ulo ng dinosaur. Dito. Ay, no. Ay, ay no. Ulo ng dinosaur.
Yung kamay mo, Frederick, masugatan dyan sa bato, ha?
Diba na? Agay! Nasa sunburn na tayo! Sunburn na tayo! Tapos din, nasa sunburn ka na. Ay. Ayun na tayong pandot.
Bakit nalubog yung tubig?
Kaya nga, bumabaw.